Dito ako ngayon sa Gonzalo Puyat Street sa kilala nating Raon. So nakaharap ako ngayon sa Carriedo Station LRT. So itong kabilang ito papuntang Monumento yan. So yung Raon na yun, Raon. Itong street na ito, Raon na yan. So dito yung unang makikita ang bilihan ng radyo, Andesnel na bilihan ng radyo. So maraming bilihan ng radyo dito sa Raon. So pakikita ko sa inyo kung ano yung mga tindahan ng radyo dito. Lalakad lang tayo papunta dun sa kabila. Yung likod ko po nito papuntang Quiapo. Yung likod ko nito papuntang Quiapo. So dito tayo papunta tayong Chinatown nito. Lakad-lakad lang. Sunod yung makikita itong tindahan na to. Dalawang magkatabi. Yan. Isa yan. Saka itong isa. Bilihan din radyo yan. Radyo, mga antena, yan. Tapos meron pa dito sa tapat nito. Makita niyo naman yung pangalan ng bilihan ng radyo. Yan. Technics. Bilihan din radyo yan. Lakad pa tayo papuntang Ongpin o papuntang Chinatown. Radiocom. Yan, kilala yan sa Raon. Na bilihan ng radyo. Saka mga accessories, Radiocom. Ibang street na po yan. Kakaliwa na kayo. Unang kanto mula dun sa nilikon sa Gonzalo Street, Gonzalo Puyat Street, unang kanto. So meron pa tayong makikita dito isa pa. Bilihan din radyo yan. Meron pang isa dito. So yun lang guys, yung mga bilihan ng radyo dyan sa Raon. So kung gusto nyo bumili ng mga radyo, accessories, antena, dito sa Raon, mura. Mura lang siya. Kung nasa Maynila kayo, punta kayo dito sa Raon, sa Gonzalo Puyat Street, malapit sa Carriedo. Yun lang po, salamat.